Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Analyn Valencia Ticzon. Uh, may bahay po ni Konsehal Doc Ticzon. thirty-eight years old po, isa pong negosyante. At uh, nagtapos po ako ng apat na taong kurso dito po sa Laguna College. Ako rin po ang nagmamay-ari ng Saint Angel Poultry Farm dito po sa Santo Angel, San Pablo, Laguna po. Bali nung una po, uh, nagsimula ho talaga kami sa pagtatanim ho ng papaya. And then, nung nag-chairman na po yung asawa ko dito sa Santo Angel, nakakita po kami ng mauupahan na ang per head po ng manok is tatlong piso lang. Ngayon, sabi ho namin, eh, bakit hindi natin subukan mag-farm? Kaya lang, ang iniisip ko ho, siya ho ang gagawa. Hindi ko ho akalain na magpa-farm ho kami, ako po pala ang gagawa. Ngayon ay sabi ko, anong alam ko dyan? Ultimong pag, pag ano, hindi ko alam, pagbebenta, hindi ko alam, hindi ako marunong tumingin. Eh, sabi ng asawa ko, babahala ka. Pagka hindi mo yan, pagka hindi mo yan minahal, yan binibigay ko sa'yo, hanggat ako'y malakas, ay pupulutin kayo mag-iina sa kangkungan. Ayun po talaga, tinandaan ko. So, nagsimula ho kami sa isang libo. Sabi ko, saan ko kaya ito ima-market? Kasi walang-wala ho talaga akong alam. Ngayon, noon pong una, kakabukas lamang po ng uh, Lugaw Queen. Uh, maliit na branch pa lang po siya dito sa atin sa San Pablo. Ako po ang kauna-unahan nung nagdala sa kanila ng itlog. Hanggang sa natuwa na po ako, sabi ko, ganun pala mag, ano, magbenta ng itlog. Mamaya may pera ka na. Sabi ko, bakit hindi ko dagdagan? Natuwa na po ako. Mas naaaliw po ako kapag ka meron po akong inaalagaang hayop. Bagamat hindi ho yun, wala ho yun sa aking background ng pinag-aralan. Mas dun po ako nag-enjoy. Sabi ko, nakakatuwa pagka ang manok mo, inaasahan ka pag akyat mo ng building, mga ang iingay kasi excited sila na patukain mo sila, painumin mo sila. Tapos bibigyan ka nila ng magandang production, magandang kita. Sabi ko, dagdagan natin yung ating ano, yung ating alaga. Eh di, nangyari po nito, naghanap po kami ng lupa dahil wala naman po talaga kaming lupa. Nakakita po kami ng isang mauupahang lupa and then naglagay po kami ng building, nagpaalam po kami sa may-ari para sa kontrata. Naglagay ho ulit kami ng anim na libong, anim na, anim na libo pong manok.
Hanggang sa sabi ko, eh bakit hindi pa natin dagdagan? Kasi natutuwa naman po siya kasi nakikita niya nag-e-enjoy ako. Hanggang sa, eto nga po, nag-isip na po siya ng, ng paraan para mas lalo po akong kumita. Ginawa po niya, tinanong ho niya ako, sakto naman po na mga, pag, na mga panahong yon may kaunti ho tayong ipon. Dahil nga sa ating pag-upa, hindi ho muna kami naatika ng kahit anong bagay. Ang sabi ho kasi ng asawa ko, pagka inuna mo yung, yung mga material na yan kaysa sa hanap buhay, ay walang mangyayari sa'yo. Wala, hindi ka, hindi ka, ano, hindi ka asenso kapag inuna mo yung mga luho. Ang nangyari po nito, uh, nataya ho kami sa loto. Bigla hong may nangalok sa amin nakakilala. Mura lang ho yung lupang nabili namin. Eh akala ko naman ho, itong asawa ko nagbibiro lang na meron daw siyang nakuhang lupa. Ayun, doon na po nagsimula ang lahat. So, nagsimula ho talaga kami ng walang-wala kasi iniwan po niya lahat ng kanyang mga ari-arian po dun sa una niyang pamilya. Alam niyo po ba na kami ho ay napatira sa riles ng tren? Sa tabi ho ng riles ng tren, nag-umupa po kami. Tapos sa iba't iba hong upahan na kayang-kaya lang ho ng bulsa, yung mga tigo one five na upahan.
Ganun.
Opo, maliit, maliit na kwarto. Kung saan ho kami napapaupa. Halos nasa pitong beses po kaming palipat-lipat ho ng bahay nung araw.
Lumipat.
Tapos nakakuha po kami ng isa pong poultry na pwede hong upahan, na ang isa hong, isa pong sisiw, isa pong piraso ng sisiw, ang upa ho ay tatlong piso. Tapos tumira ho kami sa isang bahay.